Tagal na po, sir.
Tagal na rin. Anong finding sa doktor, sir?
Ah, bali cancer po.
Cancer. Pero sa mga kapwa ko manggagamot, like mga tawas,
Ano daw po? Nilagyan daw po ng tubig.
duga ng tao.
Oo.
Tama ko sila, tama. Malala na, oh.
Pinatayan po ako eh.
Nahirapan huminga, tay. Bawal po yung bata. Ay. Ano yan, tay? Nakabote ka na. Sabi nakabote, papatay ka na talaga. Ang tanging ano mo dyan, tay, manalangin at sumampalataya na gagaling ka. No. Nahirapan huminga to? Nahirapan siya huminga? Nakaano na to, ta ah, sir? Nakabote na to.
Ha?
Nakabote na. Eh, kumbaga inilak na ng mangkukulam na patayin to.
Ah, ganun po?
Mm-mm. Pag tinatay ko yung mangkukulam, may tendency mamatay ito. Nakalak na to eh. Pero gagamit tayo ng instrumento na pwedeng ipitan. Pwede si ate. Okay lang? Okay. Manalangin tayo tayo ha. Na gagaling ka ha. Nahirapan ka na ba? Ha? Oo, pang ipit.
No.
Hmm, tumatagas oh.
Hindi po lumalabas ang dugo ko.
Mm. Ito po, tumatagas na oh. Sa ano lumalabas, sa gilid yung dumi niya. Tumutulo po oh. Ano, anong, anong magiging decision nyo, sir? Pag pinatay ko yung mangkukulam, kasi matindi mangkukulam to. Pag pinatay ko, pwede mag-shutdown to.
Wala. Pinatay daw niya kasi mangkukulam, pwede siya mag-shutdown, sir.
Mahirap naman yung ano, sir. Sir, ah, excuse lang po. Mahirap naman yung sila buhay. Ito, patay. Tatabla tayo. Napakahirap. Tapos may susunod pa to, babae.
Pakitingnan po si mama ko. Kasi nahihirapan sa mga
Hmm.
Ano ito?
Si
Babae talaga po na ano ko.
Yung kinakasipin.
Kayo po yung ano,
Mother ko.
ano po nararamdaman nyo?
Ano po, yung hindi na ako makalakad, namamanhid namamanhid po.
Kailan pa po yan?
Ano na po, nung pandemic pa 'to.
Pandemic ba? Tagal na. So, ganito gawin natin, ikaw nakibitan ko.
Opo, mahirapan po.
Ano sa tingin mo, kaya mo? Sige, doon na tayo. Upo kayo doon. Papaliwanag ko lang na ha. Lapit, lapit ang isang pin. Okay, ah, uh, ano yung ko na sa'yo, patabi na kita. Yan pong anak nyo, naka-interlock na yan para patayin. Sabi nakabote na. Pag sinutdown ko yung gumawa, may tendency rin mamatay yan. Ito naman yung dalawang option. Pag sinutdown ko yung gumawa niyan, pwede mabuhay. Pero, seventy thirty ako, hindi fifty fifty. Sabi, mas lamang yung seventy, thirty ako.
Pwede po malaman kung sino yung gumagawa?
Kasi hmm? Nakabote na yan, papatay na po yan eh. Pag once na nakabote, naka-interlock na po yan.
Pwede
Hindi yun natin na ano, titingnan natin kung makakapasok sa'yo. Alam, alam na sa bilang isang healer, alam po namin kasi sinong gumawa. Pero bawal po sabihin yun. Pinaka number one po na pinagbabawal sa amin ng mga bantay yan. Depende lang kung papasok sa isang tao, malalaman natin. Katulad sa'yo, may kulam ka rin eh. Kumbaga yung, yung nararamdaman niya, nararamdaman mo, aalisin ko na rin. Willing ka ba? Tingnan natin, kasi kung hindi natin kakayanin, wala akong mangyayari sa gamutan. Eh, pinapunta ako ninyo rito para tumulong. Para ibigay ko yung best ko bilang manggagamot. Yun lamang po ang akin. Okay, ready tayo. Tingnan niyo po ha, kami yung ah, dito. Sandal ka, nanay. Papakita ko lang sa'yo. Yan, masakit yan. Ha, namamanhid. Tingnan niyo po ha. Ito, papel lang po inano ko ha. Hmm.
Kung hindi mo kaya, magsabi ka lang. Ha? Sa doktor, pikit lang muna eh. Oh. Wala. Wala. Didinan ko na ha. Mm. Wala pa rin. Wala. Ito yung engkanto, mga demonyo. Oh. Hindi ko pa didinan yan. Oh. Puh! Yan ang talagang umaano sa inyo. Kasama po yun. Ito naman yung kulam. Hmm.
Aray!
Hindi ko pa inaano yan. Oh. Samantalang ito, halos pigain ko na. Oh. Oh! Wala. Wala. Mm. Oh, halos pigain ko na. Pero ba't dito hindi ko pinipiga? Ayan lang.
Ah! Ala!
Yan yung umaano. Okay, sir. Simulan tayo na ha. Sa Torah Repo, Teneta Perarotas, kung sino gumagambala sa pamilyang ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray! Aray, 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 aray.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, asa Diyos sa Diyos, Kamara Elohe sa bawat Hallelujah ba?
Aray, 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 aray.
Ela Aom. Puh!
Eh! Ah!
Tanggalin mo nilagay mo sa pamilyang to ha. Nagkakaintindihan tayo? Tatanggalin mo na. Ha? Dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay. Ayusin mo na dyan. Dalawang kamay mula sa ulo. Toto, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa, pababa. Sige pa, sige pa. Sir, aalisin lang natin pero fifty fifty na ako dun ha. Sige pa ganun, dalawang kamay. Dalawang kamay. Pagkatapos mamatay, may mamamatay pa isang babae. Sige pa, dalawang kamay. Tatanggalin mo na ha. Tatanggalin mo na. Sige pa, dalawang kamay, inuutusan kita. Pag ganun, pag ganun, dalawang kamay. Dalawa, dalawa. Sige. Sige, tatanggalin mo na ha. Ha, tatanggalin mo. Ha. Ayaw niyang ano yun, no? Sige pa, sige pa, sige pa. Baklas! Mula sa ulo. Mula sa ulo. Ayaw. Sige, sige, sige. Tanggalin mo lahat. Leksum, pu!
Ala!
Tatanggalin mo na. Tanggalin mo na. Babae matanda po ito. Sige pa.
Aray!
Sige pa. Ayaw niya, oh. Tanggalin mo mula ulo. Inuutusan kita. Sige pa, sige pa.
Ah!
Sige pa. Baklas, baklas. Kaya lang, di natin makakausap. Sige pa! Oh, ayaw, oh.
Aray!
Ando siya mamatay. Kasi ang isang faith healer po, bago sa inutusan ko siya, babaklas at babaklasin. Pero yung sabi mo gay, ayaw. Inuutusan ko na yan. Ayaw mo tanggalin. Oh, ayaw niya. Oh. Gumano, no? Ayaw mo tanggalin. Ayaw mo. Patayan na lang.
Aray!
Patayan na lang. Ha? Ayaw mo tanggalin. Sabihin mo na. Ayaw mo. Ha? Humiling siya kanina, di ba? Matandang babae po ito. Ayaw mo nang tanggalin. Ha? Ayaw mo na. Ha? O, pa, o ayaw niya, oh. Patayan na lang to, sir. Ganun mangyari.
Aray ko, aray ko.
Ready na tayo. Ha?
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa pamilyang ito. San Ipratris, Akmek. Adal! Pangalan ni nanay.
Florinda po.
Hmm?
Florinda.
Pangalan ni Jesus, Florinda. Balik sa katawan. Nay, nay, nay. Nay, nay. Saan yung tubig?
Ay, sorry po.
Yung may asin, nakalimutan ko, sorry. Nay, alam mo mga sinabi mo? Lalo na yung patayan na tayo, sabi ko, uh, ayaw mong tanggalin, gumanong ka na yo. Nay, gumanong ka. Alam mo yung mga ganon? Hindi. Hindi po. Pumasok po na. Pakinom, nay. Tapos yung kalahati, sir, painom sa kanya. Tapos, magtira ng konti, ilagay sa pitchel na. Ay, pingin na lang ang pitchel, kargahan ko. Ay, ito kanina to, sir.
Sa kanya po.
Sa kanya, ito na lang na. Dagdagan na lang po ng tubig, punuin. Pangalan ni sir?
Chin po.
Apelyido?
Ramos.
Ramos ako eh.
Ramos po.
Baka kamag-anak ko pa. Pakipuno pong tubig. Tinan mo ah. Pinapa ko isang ano. Pakita mo yung pagtulo.
Mm.
Tinan mo na ya, wala ka na mararamdaman. Kahit ano. Tinan mo. Pa ulit. Tinan mo ah. Oh, ito lang po ah. Wala ka na mararamdaman na yun. Kasi tanggal na, kaya lang. Kung anong mangyari kay sir, ganun po talaga tanggapin natin. Yan po ah. Oh, oh. Pipi. Na. Kulam. Pikit. Pikit po. Mm. Wala na. Mm. Ay, sorry. Tumunog. Sorry. Oh, wala na. Engkanto. Oh, wala. Sakit, doktor. Mm. Wala na. Hanap kayo ng lubigan uh, para sa kanya. Ang anong gawin, ipanligo o kaya po na sa mukha, katawan, hanggang uh, hanggang dulo ng talampakan. Tapos, mas marami po yung inom, no? So, ito po, ito na po yung inumin niya araw-araw. Simula ngayon, damihan ng inom. Malaman natin. Shout out sa lahat nandito ko sa Zambales kung saan nagagamot si Apo Chalyn. Shout out kay Yeshua Masiya ng Pangasinan, kay Mel Oligario ng Pasig, at saka sa tatlong manggagamot na team, uh, team Apo Chalyn, si Brother Rob, Brother Ken, at saka si Brother Maroy. Magandang magandang.